Okay na po.
Meron naman kami.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo.
Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati, ngunit may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal po namin ang aming kapatid na miyembro ng aming damayan, na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala, at tanggapin sa kalwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig ng aming samahan at ng buong komunidad. Maraming salamat po sa buhay na kanyang ibinahagi, sa kabutihang kanyang naiambag at sa alaala ng kanyang pagkatao. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao, Diyos ang Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano mang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano man ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mong ika'y magbago, habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isa puso mo.
Mula nang isilang at nagkamalay, ikaw aking ama, aking gabay sa landas ng buhay, sa aking pagtulog. Nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, Ama, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ama, pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, Ama ko sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka o aking Ama. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, Ama.
Ah, isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Ah, nakikira, lubos pong nakikiramay ang Kapatirang Bayan sa pamilya Jaime Gagarin at siyempre po sa amin pong ah, Pangulo ng Samahan, si Attorney Virgilio Gagarin Pabros, ang aming pong pangalawang Pangulo, si Kuya Mars- Marsan, at sa ang uh, host po ngayong gabi na si Ate Liway, uh, sa aming pong mga kasama, narito po ang aming uh, mabait at masipag na sekretarya, si Kagawad Lara Pabros, ang aming tresorera, si Ate Edna de los Santos, at siyempre yung pong kapwa namin na nangungulekta sa damayan ng kapatiran, sa panguna po ni uh, Ate Pe Baldo na naglabrahan, si Ate Tess Licuanan, Maribel del Rosario, Virgie uh, Billo, Billo, Elsa Baldo, at siyempre po yung pong ating masipag na anchorman na siyang sumusubaybay sa ating uh, kapatiran ng bayan at tagapaghatid ng balita. At uh, ang aming pong samahan ay uh, maliit man po ang uh, natatanggap sapagkat uh, ito po'y uh, pag napagsama-sama ay malaking bagay din po ang maibibigay. At kaya hinihikayat po namin kung sino man po ang gustong sumali ay sumali na po. Uh, muli po sa inyo, magandang gabi. Maraming maraming salamat po.
Apong, ang Kapatiran ng Bayan ng Guimba po ay binubuo po ng three hundred twenty-six na members.
Nag-uulat.
Kaya po ang nakolekta po ng samahan ng grupo ay six thousand four hundred ten. Ngayon po, si Apong Jaime po ay beneficiary niyo lamang, kaya po may maiiwan po na partial para po doon sa, sa kapatiran. Ang bu-, kabuuang matatanggap niyo po ay six thousand pesos. Tanggapin niyo po.
Ikit nga po yun. Sa tabi.
Magandang gabi sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa pakikiramay niyo sa aming pamilya. Salamat po.